Dati ka bang marunong mag-hiking, madam?
Oo ah. Ito by Helveline.
Huwag kang madudulas para hindi nakakahiya, ha? Oh! Oh! Hello guys! So, nabigla-biglaan lang, nagising lang kami bigla ng mga 5:30 ganyan. Tapos, nakapagdesisyon kami na maglakad-lakad muna. Hindi, wala nang ligo-ligo. Naghilamos lang ako.
Naligo ako kagabi.
Oy!
Uy, nasa banyo kami. Sorry.
Oy! Sorry, sorry, sorry. Tapos kung napapansin nyo pala, medyo meron kaming post-concert voice. Nag-concert kasi kami kagabi. Hindi namin alam kung ano yung lalakarin namin. Samahan nyo kami na mawala, na maligaw pala. Tama, tama. Mali yung Tagalog ko, guys. Hindi ganyan talaga kapag may hangover ka sa concert. So ano bang ma-share natin sa Ingram? Hindi ako naka-prepare, guys. Nagising lang talaga kasi kami ng alas 5. Pagising ko, bihis na din ako. Si Justin eh, oh. O, paano ka pa maliligo noon, di ba?
When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side, I feel.
So anong word of the day ni Ferenc ngayon?
Jealousy is the thief of joy.
Ako ang word of the day ko ngayon, connect with nature. <laughs> Ang daming tinik, guys. Aray ko. So, lesson learned, huwag na kayong magko-connect sa nature. <laughs> Guys, nandito na tayo sa Lindhope Spout.
Wala pa, tol.
Wala pa pala. Pupunta kami sa Ingram.
Ito na yung Ingram, tol.
Ingram Valley. Mali na naman ako. Ito pala yung Ingram Valley. Pupunta kami sa Lindhope Spout. Outfit check, tol.
Paano yung pang-hike ginamit pang ano?
Oh.
Tingin ko rin siya.
Oh, the good times just begun. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us.
Bakit puti yung anak niya?
Iba ang tatay niyan, tol. Kaya na-depress tong nakaupo.
Yung isa nakatingin.
Sabi niya, bakit kulay puti yung anak namin?
Ayun.
Nasalisihan <laughs> yata ako. Kaya yung mga nandun, sabi niya, yung mga nandun sa kabila yata yung nakasalisi. Ayun.
Oo nga eh. Peter pala yung
Tuloy kayo. Tara, tol.
<laughs> <laughs> Meron palang bukasan dun. <laughs> Nagkamali yata ako ng sinuot. Basa yung damo, guys.
May?
Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. Oh, you and I, we got it.
So, explain mo yan, Ferenc. Ano yung bilog na yan?
Diyan sila nagdadasal.
<laughs> Sira ulo ka. Mag-iimbento ka na nga lang, ganun pa.
Sacrificial ano?
Ano yung kulto? Tatawid tayo dito sa napaka-dangerous na ilog.
Ay! Aba!
Madulas, oy. Oh! Oh!
Saan yung tuyo?
Ito.
Dito na lang ako sa tubig dadaan.
Sabi ko sa inyo guys, dangerous tong ano na to, ilog na to eh. Baka lumubog ka ah.
<laughs> Takot ako.
Ako naman guys, tol, pahawak ako ng camera.
Kailangan magbibideo lang ako.
<laughs> Salbahe ka, nag-aabang ka din eh. Ho! <laughs> Okay, nalampasan natin ng unang challenge. Ito yung ilog, oh. Mukha lang siyang madali sa video guys. <laughs> Pero madali talaga siya. <laughs>
Uy, hindi madali.
Nahirapan yung dating hiker guys.
Walang ganyan.
Dati ka bang marunong mag-hiking, madam?
Oo ah. Walang ganyan sa Pinas.
Hiker guys. <laughs> Wala palang ganun sa Pinas.
We don't need no more.
May snail. Mukhang tae.
Doon pa daw yung pupuntahan namin pala. Layo. <laughs> Ang taas pa. So medyo mahirap sundan yung daanan guys kasi ganito lang yung signs nila.
Even in the hard times, you and I can weather any storm. Before sleep, hear the crickets, see the moon.
Ilog, patay tayo dyan, oo.
Sa ilog, ang mundo'y tahimik. Pus, yan lang ba? Oh! Wag daw sa Mo. Kinakabahan ako eh.
Oo. <laughs> Well, there you go guys. Professional hiker. So, dahan-dahan.
Side by side and through and through. No limit to what we can.
Bigyan mo.
Hindi namin nahanap yung pupuntahan namin. Titingin yan, oh, titingin. Oh, <laughs> tumingin. Sabi ko sa inyo, tumingin eh. <laughs>
Ikaw, nadulas.
Yan lang ang hinihintay mo eh.
Oh, we know what we have, let's hold on tight.
Uy.
Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right.
Para mas nakakapagod to.
The future is bright.
Di namin naabot yung pinakadulo guys. Pero maganda naman yung pinuntahan namin. Masakit pati sa paa, ang daming tinik. <laughs> Salba yung kasama ko tumawa.
Hindi. Naawa ako.
<laughs> So kahit hindi namin natapos yung trek namin guys, nakakapagod pa rin naman siya.
Nakakadulas.
Nakakadulas, nakakatinik. Kaya kakain pa rin kami. Napaaga nga lang yung plano naming lunch. So breakfast na ngayon.
Ah! Kaya mo ba?
You and I, we got it.
Yes, Papa.
We don't need no more.
Happy birthday!
Even in the hard times,
Birthday girl!
Pa.
you and I can weather any storm.
Sana laging ganito, no?
Walang pasok.
Nang pasok, dito ka sa nature.
Well, work-wise, less toxic.
Affordability din.
Life-wise.
Mas maganda nga sa ano, sa katawan, sa mental health din.
Oo.
Uuwi na tayo.
Hindi pa, tol?
Ay, ano pa ba?
Wala tayong Garden of Eden.
Garden City Center. So yung professional hiker natin guys, professional gardener din. Pakita mo yung tools mo.
Hindi tumatagos.
<laughs> And the assistant.
Papakita namin sa inyo ang hardin ni Eva.
Ang pangit! Grabe talaga.
Ayan, ang hardin ni Eva.